Bukas na sa publiko ang bahagi ng Pasig River Es- Esplanade sa Maynila. Hindi lang po ito basta pinaganda, makakatulong din daw ito sa ekonomiya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Kung dati dinadaan-daan na lang ang Pasig River Bank dito sa Maynila, ngayon dahil sa bagong bihis at mas walkable na tabing ilog, mapapaselfie ka na habang ine-enjoy ang paglalakad. Hindi ito sa Europe ha, sa likod lang ito ng Manila Central Post Office Building. Pinasinaya noong nakaraang linggo ang unang bahagi ng nine segment para sa Pasig River Urban Development Project. Makikita sa tinatawag na showcase area ng Pasig River Bank ang naggagandahang mga pailaw at water fountain na dinisenyo para mas mahikayat pa ang mga tao na maglakad at maging daanan ng mga nagbibisikleta. Napastop over tuloy ang cyclist na si Kuya Jonas na pauwi na sana ng Pasay.
Maraming ilaw, malinis na rin. Saka ito, parang nasa ibang bansa. Oh, maganda, magandang ano.
Ang mga college students na sina Lovely dito na naisipang dumiretso pagkatapos ng klase. Walking distance lang kasi mula sa kanilang pinapasukan.
Hindi na siya katulad ng dati na mabaho, and sana, no, um, as we maintain yung aesthetics ng lugar, sana um, the government still prioritize po yung um, kaganda, uh, yung environmental value ng lugar more than the aesthetic po. Ayun po.
Sabi ng Department of Human Settlements and Urban Development, marami pang dapat abangan sa naturang proyekto.
It will give our citizens, our N C R residents, a level of mobility na hindi po nasasayang ang kanilang oras. So nagkakaroon po tayo ng individual efficiency. That's number one. On top of that, yung sa riverbanks po, naniniwala po kami that the foot traffic that it will attract will create economic value, will create commercial activities.
Sa programang The Big Story naman ng One News, sinabi ng arkitekto at urban planner na si William T. na di lang sesentro sa cosmetic o paganda na lang ang Pasig River Esplanade.
First would be transportation. As you mentioned, uh, nautical, highway, uh, pedestrians, cyclists. Um, you have added tourism. You improve the quality of life of everyone living by the river. Um, you, you encourage growth and development on, on both sides.
On both sides.
And of course, now you have an opportunity that to create awareness about the river and clean up the environment of the, you know, the river itself.
Bukas sa publiko ang showcase area twenty-four seven habang mae-enjoy naman ang mga pailaw mula alas sais hanggang alas diyes ng gabi. Sa ngayon, kalahating kilometro pa lang ang natatapos para sa twenty-five kilometer stretch na Pasig River Esplanade. eighteen billion pesos ang budget na inaasahang matatapos hanggang twenty twenty-seven. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.